Buna! Ako nga pala si Rebecca and welcome to A Day in My Life here in Romania.
Hi guys! Ipapakita ko sa inyo kung anong nabili ko sa thirty-eight ron or magkano ba yun sa peso. So, thirty-eight, oh, forty-eight. Kasi ito ten. Ito, kamote, tatlo. Dalawang lemon. And then, may grapes. Tapos ito, ano ba to? Ito. Ito. So, ito yung nabili ko sa forty-eight ron. Tsaka ito, ipiprito ko ito mamaya na may itlog. So, ito, hinugasan ko siya. Tinanggal ko kasi yung mga ano. Ang tamis niya. Ulam. Hindi ko alam kung ano yun. Chicken, basta chicken. Chicken na may patatas. Tapos yung may paste. Ano ba yun? Tomato paste. Ito lang yung gagamitin ko. Kasi baka ma-expire na. Binili niya pa to nung bago akong dumating.
At bago nga ako magluto, ay hugasan ko muna itong mga pinagamitan ko sa pagkakape ko kanina. At ito naman mga itim ay tinanggal ko nga ito kanina pagkatapos ko magkape. So, kailangan ko na tuyuin at para maibalik ko na dito. At bago nga ako umalis kanina papuntang market, biglaan lang kasi yun kasi nag-message yung mom niya.
So, ito yung chicken ko kanina.
So sumama ako, pero nilagay ko na to kanina sa tubig para lumambot na. So tamang-tama, pagdating ko ay okay na nga siya. So nilinis ko na lang siya para maluto ko na ito. Di ko nga alam kung anong menu ba ito yung maluluto ko. So ang ginawa ko ay gigisahin ko lang itong uh, sibuyas at bawang, then ilalagay ko na yung chicken. And then nilagyan ko ito ng pampalasa, salt and pepper, konting toyo, then chicken cubes. At nung medyo brown na nga siya, ay nilagay ko na itong patatas para lumambot siya. Mas gusto ko kasi yung super lambot. And then, nag-add ako ng water para naman maluto yung chicken at mas lumambot pa itong aking patatas. At pinakuluan ko nga lang ito hanggang maluto. At nilagay ko na rin itong tomato paste. At naisipan ko nga lagyan, pero meron kasi akong pepper dito, mix siya. Meron siyang white, red, at brown. Di ko alam kung ano yan, kung pepper ba lahat yon. And then, dinagdag ko na rin itong green peas na may carrot. So, pakukuluan ko na lang ito at patutuyuin konti. And it's ready!
Kain tayo guys! Sarap ng food ko today.
After nga ng lunch, ay nagpahinga lang ako konti at bumalik na ako dito sa aking project. Kailangan ko kasi itong tapusin. Buttonhole na nga lang yung kulang at yung botones.
So, lagyan natin ng buttonhole dito.
So, after that, it's done. At gagawa ako ng video para sa aking, uh, pants to skirt transformation. So, antayin nyo lang yung result doon. So, see you in my next video. Thank you for watching. Bye!